Mga mahal naming senior citizens dito sa Pilipinas, makinig kayong mabuti dahil may napakahalagang balita na hindi nyo pwedeng palampasin. Inanunsyo na ngayon ng mga opisyal ang isang bagong data form na required para sa lahat ng seniors 60 years old pataas. Oo, tama ang narinig ninyo, required ito, at kailangang magpasa agad para hindi kayo maiwan sa mga bagong benepisyo at programa na nakalaan para sa inyo. Alam naman natin na sa Pilipinas, madalas ang problema ay hindi dahil walang tulong, kundi dahil maraming hindi nakakaalam ng tamang proseso o nahuhuli sa deadlines. Ilang beses na bang nangyari na may senior na dapat sana'y nakatanggap ng allowance, libreng gamot, o diskwento, pero dahil hindi nakapagpasa ng requirement sa oras, tuluyan nang nawala ang pagkakataon? Kaya napakahalaga ng announcement na ito dahil ayaw nating may kahit isang senior na maiwan o mawala ng benepisyo. Ang bagong data form na ito ay hindi lamang basta papel. Ito ang magiging basehan ng gobyerno para matiyak na lahat ng seniors ay nasa listahan at mabibigyan ng tamang suporta. Ibig sabihin, kapag nakapagpasa ka nito sa oras, masisiguro mong hindi ka mawawala sa records at makukuha mo ang lahat ng dapat na ayuda, benepisyo, at diskwento na para talaga sa inyo. Isipin nyo na lang sa panahon ngayon na tumataas ang presyo ng bilihin at gamot, bawat piso at bawat tulong ay napakahalaga. Ayaw ba natin na siguradong kasama tayo sa listahan ng mga makikinabang? Ayaw ba natin na habang maaga, natitiyak na natin na hindi tayo mapapabayaan ng sistema? Kaya mga ka-senior, tutok lang sa video na ito dahil ipapaliwanag ko ng malinaw kung ano ang laman ng bagong form, saan ito ipapasa, at kailan ang deadline. Huwag kayong aalis dahil lahat ng detalye ay sasabihin ko step by step. At bago tayo magpatuloy, may hihilingin ako: kung naniniwala kayong karapatan ng bawat senior sa Pilipinas na makatanggap ng tamang suporta at benepisyo, pakipindot ang like button ngayon na. Sa simpleng pag-like ninyo, mas maraming seniors ang makakakita ng video na ito at mas maraming buhay ang matutulungan natin. Mga ka-senior, ngayong malinaw na sa inyo ang kahalagahan ng bagong data form, talakayin natin ng mas detalyado kung ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa bawat isa sa inyo. Una sa lahat, tandaan natin na hindi ito basta simpleng form na ipapasa at tapos na ang lahat. Ito ay mahalagang dokumento na magsisilbing basehan ng gobyerno para tukuyin kung sino ang mga seniors na aktibong nasa sistema at kung sino ang may karapatan sa lahat ng tulong at benepisyong inilaan. Ang hindi pagpasa nito ay maaaring magdulot ng pagkawala ng ilang pribilehiyo o pagkahuli sa mga benepisyong darating. Kaya, seryosohin natin ito ng husto. Kung iisipin ninyo, napakaraming senior sa Pilipinas ang hindi nakakatanggap ng sapat na tulong dahil hindi sila nakalista ng maayos. May mga hindi nakukuha ang kanilang social pension, may mga hindi nabibigyan ng libreng gamot, at may mga hindi napapabilang sa mga programang pangkalusugan at ayuda ng gobyerno. Kadalasan, hindi ito dahil sa kakulangan ng pondo, kundi dahil sa kakulangan ng tamang impormasyon at tamang proseso.
Kaya ngayon, itinutulak ng mga autoridad ang bagong form na ito bilang paraan para linisin at ayusin ang database ng lahat ng senior citizens sa bansa. Ngayon, ano ba ang nasa form na ito? Ayon sa mga inisyal na impormasyon, hihingin dito ang mga basic na detalye tulad ng buong pangalan, petsa ng kapanganakan, address, contact details, pati na rin ang ilang impormasyon tungkol sa kalusugan at pinagmumulan ng kita. Maaaring sa unang tingin ay parang paulit-ulit lang ito ng mga naibigay na dati, pero huwag kayong mag-alala. Ang layunin nito ay i-update ang records dahil maraming senior na lumipat ng tirahan, may iba na nagbago ng contact number, at may iba ring hindi pa nasusumite ang tamang impormasyon noon. Ang maganda rito, kapag nakapasa ka na ng form, mas madali kang makikita sa sistema at mas mabilis ang pagproseso ng mga tulong na nakalaan sa iyo. Isipin na lang ninyo, kung dati ay ilang buwan pa bago maaprubahan ang inyong allowance o diskwento, ngayon ay mas mabilis dahil nakatala na kayo sa updated listahan. Ito ang paraan ng gobyerno para siguraduhin na ang pondo ay napupunta sa tamang tao sa inyo mismo, mga lehitimong senior citizens ng Pilipinas. Pero alam ko, ang isa sa pinakamalaking tanong ninyo ay, kailan ang deadline? Sa ngayon, ang malinaw na sinabi ay kailangan itong maipasa sa loob ng susunod na mga buwan bago matapos ang taon. Ibig sabihin, hindi ito pwedeng ipagpaliban. Kung aabutin pa ng susunod na taon at hindi ka nakapagpasa, maaaring mahirapan ka sa pagkuha ng benepisyo at baka mapalampas ang ilang tulong. Kaya ngayon pa lang, planuhin na ninyo kung paano at kailan ninyo ito gagawin. Huwag ninyong hayaang abutin kayo ng huling minuto dahil doon madalas nagkakagulo, mahaba ang pila, at mas malaki ang tsansa na may makaligtaan. Isa pa, gusto kong bigyan diin na hindi lamang ito tungkol sa pera. Oo, malaking bagay ang matatanggap na cash assistance at discounts, pero higit pa doon, ito ay simbolo na ang gobyerno ay nagsisikap na kilalanin at igalang ang kontribusyon ng mga seniors. Sa loob ng maraming taon, marami sa inyo ang nagsakripisyo para sa inyong pamilya at para sa bansa. Ngayon, ang form na ito ay isang paraan para ipakita na ang inyong pangalan ay hindi nakakaligtaan, na ang inyong pagkatao ay mahalaga, at na ang gobyerno ay may pananagutan na siguraduhin ang inyong kalagayan. Alam ko rin na marami sa inyo ang nag-aalala, paano kung hindi ko alam kung saan kukuha ng form? Paano kung wala akong internet para mag-download nito? Paano kung hindi ko kayang pumunta sa opisina dahil sa kalusugan? Ang mga tanong na ito ay valid, at yan ang dahilan kung bakit may mga nakahandang solusyon. Ang mga barangay at lokal na pamahalaan ay magkakaroon ng kopya ng forms. May mga social workers na magbibigay ng tulong para sa mga seniors na hindi makakalakad o walang access sa online resources. Sa ibang lugar, maaari ring mag-door-to-door ang mga opisyal para siguraduhin na lahat ay mabibigyan ng pagkakataon.
Kaya, kahit may mga limitasyon tayo, hindi ito magiging hadlang para makumpleto ang proseso. Ngayon, isipin ninyo kung ano ang mangyayari kapag lahat ng seniors ay maayos na nakapagpasa ng form. Hindi na magiging magulo ang listahan, hindi na mauulit ang mga kwento ng senior na hindi natanggap ang kanilang benepisyo dahil wala sila sa record. Ang bawat isa ay may pangalan, may address, may malinaw na pagkakakilanlan. Sa madaling salita, hindi na kayo basta-basta makakalimutan ng sistema. Dagdag pa dyan, kapag updated ang records ng gobyerno, mas madali silang makakagawa ng mga bagong programa para sa inyo. Halimbawa, kung makikita nilang mas marami ang seniors na may problema sa gamot, mas madali nilang mailalaan ang pondo para sa libreng medisina. Kung makikita nilang karamihan ay walang sariling kita, mas madali silang makapagbibigay ng dagdag na cash support. Sa madaling salita, mas malinaw at mas target ang tulong na ibibigay. Pero mga ka-senior, huwag din nating isara ang mata sa katotohanan na may mga hamon na kasabay nito. Laging may posibilidad na ang ibang opisyal ay hindi mabilis gumalaw, na baka may delay sa distribusyon, o kaya'y may ilang lugar na hindi agad naabot ng impormasyon. Kaya ang pinakamahalagang gawin natin ngayon ay maging proactive. Huwag tayong maghintay na lang sa iba. Kapag may alam tayo, i-share natin sa ating mga kaibigan, kapitbahay, at kamag-anak. Kapag may kakilala kayong senior na hindi marunong magbasa o walang access sa social media, kayo na ang mag-abiso. Dahil tandaan ninyo, kapag mas maraming nakakaalam, mas kaunti ang naiiwan. Isa pang aspeto na napakahalaga ay ang epekto nito sa inyong pamilya. Maraming seniors ang patuloy na nagsusuporta sa kanilang mga anak at apo kahit na limitado ang kanilang kita. Kung masisiguro ninyo na makukuha ninyo ang lahat ng benepisyo, mas maluwag ang inyong magiging sitwasyon. Hindi na ninyo kailangang mag-alala kung saan kukuha ng pera para sa gamot, para sa pagkain, o para sa mga bayarin. At higit sa lahat, mas makakapaglaan kayo ng oras at lakas para sa mga bagay na tunay na mahalaga ang makasama ang pamilya at makapagpahinga ng may dignidad. Kaya mga mahal kong seniors, ang pinakamahalagang mensahe ko sa inyo ngayon ay simple lang, huwag ninyong ipagpaliban ang pagpasa ng bagong data form na ito. Ang bawat araw na lumilipas ay isang araw na mas lumalapit sa deadline. Huwag ninyong hayaang dumating ang oras na magsisisi kayo dahil hindi ninyo ito nagawa sa tamang panahon. At tandaan, ang paggawa nito ay hindi lang para sa sarili ninyo. Ito ay para rin sa kinabukasan ng buong komunidad ng seniors sa Pilipinas. Kapag lahat tayo ay nasa record, mas madali nating mapapakita sa gobyerno kung gaano kahalaga ang ating sektor at mas malakas ang ating boses para humingi ng suporta at respeto.